Kung bago pa kayo sa ating channel, please hit like, share, subscribe at i-click ang bell para lagi kayo updated sa bawat kabanata ng Putaktirang Pinoy. Sa kagustuhang mailigtas si Tindeng mula sa malupit na kamay ni Pilar, isinugal ni Tanggol ang lahat, pati sariling buhay. Sa pusod ng dilim, sa pagitan ng mga aninong gutom sa kapangyarihan, lumaban siya kasama ang kanyang ama, si Ramon. Buong tapang nilang hinarap ang mga halimaw ni Pilar. Ngunit sa isang iglap, isang pagkakamali, isang saglit ng pagkakalingat at si Ramon ay natiktikan. Isang malakas na hampas ng baril sa kanyang likod. Napaluhod siya. Sumunod ang mga suntok, sipa, bugbog, walang tigil, walang awa. Papa, sigaw ni Tanggol, basag ang tinig. Sumugod siya, handang sumalo ng bala. Ngunit hinarang siya ng mga bangis. Sinunggaban, pinadapa, binugbog hanggang mawala ng lakas. Sa gitna ng karimlan at kaguluhan, mag-amang duguan, magkahawak ng kamay habang pinapalibutan ng kamatayan. Samantala, sa loob ng lumang bahay na ngayon naging hukuman ni Pilar, si Tindeng at Alfredo nakagapos, mga matay puno ng takot. Sa kanilang harapan, si Pilar, hawak ang baril, nakatayo sa gitna ng kasinungalingan at kapangyarihang ipinaglaban sa dugo ng iba. Bumukas ang pinto. Si Marites, may baril sa kamay at sa kabilang kamay ang mga titulo ng lupa. Hindi ka sana pumunta, sigaw ni Tindeng. Halos mawala ng boses sa takot. Ilagay mo sa sahig ang baril, pati ang titulo, ngayon na. Malamig ang tinig ni Pilar. Walang puwang para sa pakiusap. Si Marites, nanginginig, ibinaba ang lahat. Alam niya, isang maling galaw at mawawala ang isa sa kanila o silang lahat. Sa labas, patuloy ang kalbaryo. Isinampal si Tanggol sa sementadong estatwa na ngayoy parang nananahimik na saksi sa pagkitil ng katarungan. Ang lakas ng loob mong sumugod sa lungga namin, bulalas ng isa sa mga tauhan ni Pilar. Ngayon, matitikman mo ang tunay na kabayaran. Wala nang malay si Tanggol, pero itinayo pa rin siya, isang patalim sa leeg. Si Ramon, paluhod, umiiyak, nanginginig ang tinig. Ako na lang, ako na lang ang saktan, huwag ang anak ko. Sa loob, tumindi ang tensyon. Si Pilar, galit na galit, nakatuon ang baril kay Tindeng. Mamamatay ka na ngayon, Matilde. Ngunit kahit nakagapos, si Tindeng ay lumaban. Isang iglap, nag-agawan sila ng baril. Si Alfredo, pilit rin sumampa, sinubukang makialam. Isang malakas na tulak mula kay Pilar, bumagsak si Tindeng, dumugo ang ulo. Isang putok, isang hiyaw. Tindeng, sigaw ni Marites. Sa labas, sabay na bumagsak sila Tanggol at Ramon. Sa loob, hindi alam kung sino ang tinamaan. Si Marites napasigaw, si Pilar natigilan. Ang katahimikan parang sumigaw, ang oras huminto. Sa bawat pagsagip may kapalit, sa bawat paninindigan may sukat, at sa bawat pagtayo sa tama, may posibilidad ng pagkamatay. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, Isang katotohanan ang sumisigaw. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa baril, sa yaman o sa takot, kundi sa tapang na ipaglaban ang pamilya. Si Tanggol, Ramon, Marites at Tindeng, lahat sugatan, lahat lumalaban, hindi para sa yaman, hindi para sa kapangyarihan, kundi para sa isa't isa. Ang eksenang iyon ay higit pa sa karahasan. Ito ay paalala sa mundong nilalamon ng kasinungalingan, ang pag-ibig sa pamilya ang rebolusyon. At sa dulo ng lahat, isang tanong ang nananatiling bukas. Sino ang nabaril? Sino ang tuluyan ng mamamaalam? At sa digmaang ito, may nanalo ba? Maraming salamat po sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe at i-click ang bell para hindi niyo ma-miss ang susunod na kabanata ng F P J's Ang Batang Quiapo. Maraming salamat po at magkita-kita ulit tayo sa susunod na kwento.